Sikat na aktres inireklamo sa isang kilalang sumbungan ng taong bayan dahil sa hindi pagbayad ng kanyang renta sa kanyang tinitirhan, pati ang kanyang kuryente. Ano ang nangyari sa kanyang financial ngayon at nangyari ang bagay na ito sa kanya? May pinagdadaanan nga ba sa pera ang aktres na ito? Alamin ang buong detalye dito sa Get in Touch. Wala na talagang ligtas ngayon ang iba kung sila ay hindi makapagbigay sa kanilang napagkautangan dahil may nagtatanggol na ng ganyang mga bagay at aksyon agad. 5 buwang renta na raw sa condo unit sa Azure Urban Residences sa Parañaque City at may outstanding balance na 40,000 pesos sa Meralco ang hinahabol ngayon kay Alma Moreno. Yan ang reklamo laban sa veteran actress ng may-ari ng inuupahan niyang unit na si Teresa Grenard na kasalukuyang nasa Dubai. Base sa kwento ni Teresa kay Raffy Tulfo sa programa nitong Wanted sa radyo, nakiusap sa kanya ang aktres na uupahan ang unit niya noong Agosto hanggang Setyembre 2020, na sa una ay ayaw pa niya dahil mahigpit ang patakaran ng namamalakad sa nasabing condo building. Hanggat maaari po ay ayaw ko po sana paupahan ang unit ko because of the pandemic at marami po kasing hinihingi ang Azure para mapagstay. Eh sabi naman ni Alma magagawa niya ng paraan. Plus sa kanya nagtatrabaho ang kapatid ko at kakilala siya ng kapatid ko kaya pumayag na po ako. At nagbigay siya ng 35,000 pesos para sa fully furnished ng unit. Discounted na po yan, kwento ni Teresa through Zoom interview. Nagulat ang radio host kung bakit inabot ng 40K ang kuryente kung saan isang buwan lang naman tumira ang aktres. Hindi po yun isang buwan. Hindi ko lang po sure kung anong date sila umalis ng February 2021.
Kasi po hindi sila nagpaalam, sabi ni Teresa. Noong March 9 po, pinapuntahan ko sa ate ko ang unit ko at doon na nila nadiskubre na wala na sina Alma. Base sa ipinakitang video ay walang ilaw at walang tubig ang unit ni Teresa. Bukod pa sa maraming ipis na ibig sabihin ay matagal nang walang nakatira roon. August 25 to September 25, 2020 lamang ang usapan nila. Pero nagpatuloy pa raw sa pagstay si Alma sa condo. Dapat daw ay may 5 buwan pang dagdag na renta si Alma kay Teresa, pero hindi na raw niya ito sinisingil. Ang nais lamang niya ay bayaran ni Alma ang bill ng kuryente na lagpas 40,000 pesos. Saad ni Teresa, kumbaga yung Meralco na lang na kinonsumo po nila. Sila naman po ang gumamit noon eh. Ilang beses daw tinatawagan ni Teresa si Alma pero hindi ito sumasagot at hindi rin siya binabalikan ng tawag. Ang kapatid ng aktres ang sumasagot na laging sinasabing busy si Alma dahil may taping o shooting. Hanggang sa nainis na ang unit owner at nagsabing ipapatulfo na lang si Alma para sumagot. Tinawagan naman ng staff ni Raffy ang aktres at nagsabi itong ayaw niyang sumagot ng on the air at gusto niyang makausap ang radio host ng silang dalawa lang. Nakikinig lang si Miss Alma, ayaw niyang magsalita. I'm not gonna talk to her. Kung gusto niyang magsalita, dapat on air habang nandyan si Ma'am Teresa. For the information of Miss Alma Moreno, Ma'am, hindi ako makikipag-usap sa inyo. Parang patraidor, na kakausapin ko kayo off-air na hindi po nakikinig ang aming complainant. Never ko pong gagawin yan. Kung gusto ninyo po akong kausapin, madam, dapat habang nakikinig si Miss Teresa, pahayag ni Raffy Tulfo. Dagdag naman ng staff, ang sabi raw ni Alma, alam ng Diyos na wala akong ginagawang masama at hindi ko kailangang mag-explain sa inyo. Kakausapin ko na lang yung kapatid ni Teresa. Sagot naman ng may-ari ng unit, I think alam ng Diyos at panig sa akin ang Diyos na wala akong ginagawang masama. At dahil sa stress at para maibalik ang kuryente at tubig, ay babayaran na lang daw ito ni Teresa dahil dito raw siya tumutuloy kapag nasa Pilipinas siya. Ayaw nilang makipag-communicate. So I think this is the best way, pinatulfo, para makipag-communicate siya. Sabi pa ni Teresa. Hanggang ngayon ay hindi pa nagsasalita ang kampo ni Alma Moreno sa reklamo sa kanya.
Sa aminin man natin o hindi, may mga tao talagang hindi marunong magbayad sa kanilang mga pinag-uutangan. Pero hindi rin natin masisisi si Alma dahil hindi rin naman natin alam kung ano nga ba talaga ang tunay na kanilang pinag-uusapan at dapat magsalita si Alma on air o magpa-interview siya sa kanyang kakilala para malinawan ang lahat dahil kung itatago niya lang ang sarili niya, siguradong hindi siya tatantanan ng mga taong mapanghusga agad sa kanilang kapwa. At hindi rin iyan maiiwasan dahil kilala siya ng lahat at hinahangaan. Yan ang lumalabas pa ngayon na issue sa kanya. Marami ang nag-aantay kung ano nga ba ang maging pahayag ni Alma sa naturang issue na ito. Malalaman lang nating lahat iyan kung magsasalita na siya sa publiko. Kaya antayin na lang natin kung ano nga ba ang katotohanan sa likod ng reklamong ito. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong video sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.